Dito kami ngayon sa isang <laughs> video tayo ng video eh, no? Ito siya. Hindi ko alam kung ang tawag dito. Doon kami kanina. Di ba tayo? Ay, sure, sure, sure. Gaganda ng bahay, no?
Oo nga. Ang mayaman talaga eh.
Kasi na sino eh.
Hi! Hello. What's up? Yeah.
Dito dati mga ano, ano dyan, damo. Saan mo tayo punta ngayon?
Ka, ano? Dire-dire-diretso.
Dito. Kung saan-saan kami narating.
Ulitin na tong araw na to.
Merry Christmas to all.
Merry Christmas!
Siguro naman, lusot-lusutan din yan. Hindi tayo mahihilig.
Kahit kailan talaga nadidisgrasya ako.
Ay! Hello! <laughs> Ano magawa dito eh?
Sana.
Ang gaganda ng bahay.
Dati pag talaga ako naging milyonarya, asahang mo magpapagawa ako ng B F Tahanan second.
Ito. Gaganda ng bahay. Ang lalaki. Hindi namin alam kung saan na kami ngayon, pero alam namin, safe kami.
Safe sana kami.
Safe nga sana. Uy, nag-keep it. Siguro naman dire-diretso yun lang yun, tapos ganun eh, no?
If ever, balik tayong ganon.
Baka pa ganun.
Tingnan mo, laki. Ay, akala ko magkapareho.
Mm. Pero ang ganda eh.
Oo nga. Grabe. Anong gusto mong style ng bahay? Ako yung medyo may touch ng pagkakastila. Yung kunwari, ganyan.
Parang American style ako. No, kanina nakita natin.
Ah, yung mga parang simbahan style ng ito. Yeah. Kotse ko.
<laughs>
Sus, eto, bodega ko lang yan. Ay! Ito naman, bahay lang ng aso namin.
Ito, C R lang namin.
C R lang, yuck. Dirty C R. C R yan ang ka- yaya namin.
Saan tayo? Ganon.
Where do we go, do we?
Daman de noche? Hindi ko na makita yung mga gusto kong bahay dito.
Two. Ay.
Kwarto namin.
Oo, kwarto mo. Eto, bahay yan ng ano namin, ng mga aso, ibon.
Ibon.
May no parking pa, nakasulat.
Bawal.